Tatlong bagay na siguradong mangyayari sa taong two thousand twenty-four. Kung ano ito, sama-sama nating alamin sa videong ito. Pinakauna at sigurado po ito, kapatid. At ito ay ang hindi mapigilang pagdami ng A I technology na maging katuwang na sa araw-araw nating pamumuhay. May sinabi ang propetang si Daniel sa kaniyang sulat sa Daniel chapter twelve verse number four. But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Lalago at mas titindi pa ang dunong ng mga tao sa huling mga araw. Ang artificial intelligence ay may mga advantages at disadvantages. Sabi ng iba, mawawalan ng trabaho ang maraming manggagawa dahil papalitan ng robot ang mga factory worker. Mas accurate gumawa, hindi napapagod at hindi nagrereklamo. Ngunit ang pinaka nakakabahala nito ay kung gamitin ang mga teknolohiyang ito upang kontrolin ang galaw ng mga tao sa buong mundo. Mawawalan ng privacy ang bawat tao at mawawala ang tunay na kahulugan ng kalayaan, lalo na sa pagpili ng relihiyon o pananampalataya sa bawat individual. Pinakamasaklap kung gamitin ito ng Antikristo upang kontrolin ang mga tao at pilitin na sumamba sa kaniyang larawan ang lahat ng mga tao at hindi ito makakatanggi dahil sa pamamagitan ng teknolohiyang ito ay hawak niya ang iyong identity, ang iyong pera at ang iyong buhay. Dahil sa panahong ito, lahat ay automated, lahat ay interconnected. Kaya walang makakatakas at walang makapagtago sa kamay ng kung sino man ang maging Antikristo. Bagamat ito ay theory lamang, ngunit malaki ang posibilidad na ito na talaga ang gagamitin ng Antikristo dahil kung hindi ito, eh ano pa nga ba? Ngunit mga kapatid, huwag kayong matakot ni mabahala. Sa halip, tayo'y dapat magbunyi at maging masaya dahil sabi ng Luke chapter twenty-one verse number twenty-seven and verse number twenty-eight, And then shall they see the Son of Man coming in a cloud with a power and great glory. And when these things begin to come to pass, then look up and lift up your heads, for your redemption draweth nigh.
Kapag ito'y makikita nating mangyayari na, ibig sabihin malapit na ang ating katubusan dahil paparating na ang ating Panginoon at tagapagligtas dyan sa alapaap. Pangalawa, ang biglang pag-akyat ng tensyon at digmaan sa napakaraming bansa dahil sa agawan ng teritoryo at kapangyarihan. Sinabi na rin ito sa Biblia sa Matthew chapter twenty-four verse number seven. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Marahil nasaksihan natin ang mga nangyayaring digmaan at malalakas na lindol itong taong ito, tulad ng lindol na tumama sa Turkey na kumitil ng fifty thousand seven hundred eighty-three katao at higit apat na milyong struktura ang nasira. Nakita rin natin ang digmaang Russia at Ukraine at itong walang katapusang girian ng mga Hudyo at Palestino na sa ngayon ay naging digmaan na. At hindi natin alam kung saan hahantong ang digmaang ito sa susunod na taon. Ngayong ayaw paawat ng Israel sa pag-aatake at pagtugis ng mga militanteng grupong Hamas na posibleng pagmulan ng mas malaki pang digmaan kung sakali may mga bansang makialam at digmain ang Israel, dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman na itong grupong Hamas ay may mga koneksyon sa mga malalaking bansa sa Europe at sa gitnang silangan. Dagdag pa natin yung mga bansang dati ng galit sa Israel at Amerika na posibleng makialam na rin kung sakali sisiklab muli ang digmaang ito. Kaya mga kapatid, maging tapat at matibay po tayo sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesus dahil nasa Kanya lamang ang tunay na kaligtasan. Sa mundong ito ay wala pong kasiguruhan. Tanging sa kamay lang ng ating Panginoon tayo ay makakasumpong ng tunay na kapayapaan at kaligtasan. At ang pangatlo at pinakahuli sa listahan ay ang nakakagimbal na solar storm na ayon sa mga dalubhasa ay posibleng tatama anumang oras ngayong two thousand twenty-four. Inaasahang anumang oras ay maging aktibong muli ang araw at sa pagkakataong ito ay mas malakas at posibleng aabot umano sa ating planeta ang mundo. Ito ay ayon sa kanilang data na nakukuha at sa mga kuha gamit ang James Webb Telescope.
At ito ay lubhang makakaapekto umano sa ating mundo, particular na sa internet connection at mga power grid dahilan sa pagkawala ng elektrisidad sa mga lugar o parte ng mundo na direktang tamaan ng solar storm na ito. Sa kabilang dako naman, may sinabi rin ang Biblia tungkol sa bagay na ito. Sa Luke chapter twenty-one, verse number twenty-five down to verse number twenty-six. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip at sa kapahamakang darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. At sa Second Peter chapter three verse number ten, ang sabi, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon, ang kalangitan ay biglang mawawala. Kasabay ng isang malakas na ugong, matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Bagamat ito ay prediksyon o theory lamang, ngunit nakabase ito sa kung ano ang mga nangyayari ngayon sa ating mundo at sa kung ano ang mga nakasulat sa mga pahina ng Biblia kung saan siyang matibay na batayan sa mga pangyayari sa hinaharap dahil alam ng Diyos ang mga pangyayari sa mundo kahit ito'y hindi pa man nangyayari. Dalangin ko po ang kaligtasan nating lahat. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. Pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa pong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.